Kahulugan ng tanghalian sa panaginip. Ang tanghalian ay isang mahalagang pahinga sa pang-araw-araw na gawain. Bukod sa pagbibigay ng karagdagang enerhiya, ang tanghalian ay isa ring magandang sandali upang makapagpahinga sandali mula sa mga abalang aktibidad. Gayunpaman, alam mo ba na ang mga panaginip tungkol sa tanghalian ay maaari din magkaroon ng mga kagiliw-giliw na simbolikong kahulugan? Ang tanghalian ay isang mahalagang aktibidad upang matugunan ang mga pisikal na pangangailangan. Sa isang panaginip, ang pagkain ng tanghalian ay maaaring magpakita ng pangangailangan para sa nutrisyon at emosyonal na kasiyahan sa kinakaharap mo sa pang-araw-araw na buhay. Ang tanghalian ay isang pahinga sa tanghalian upang punan ang katawan ng enerhiya pagkatapos maging aktibo sa buong umaga. Ang sandaling ito ay mahalaga upang mapanatili ang balanse ng nutrisyon at mapanatili ang pinakamainam na pagganap sa araw ng trabaho. Sa tanghalian, dapat kang kumain ng malusog at balanseng pagkain tulad ng mga gulay, protina, carbohydrates at malusog na taba. Ang pagkain ng wastong nutrisyon sa panahon ng tanghalian ay maaaring mapabuti ang konsentrasyon, mapataas ang pagiging produktibo at magbigay ng enerhiya na kailangan upang makumpleto ang mga pang-araw-araw na gawain. Bukod sa mga benepisyo sa nutrisyon, ang tanghalian ay nagbibigay daan sa iyo na magpahinga mula sa iyong gawain sa trabaho. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang kumain ng tanghalian, maaari mong bawasan ang stress at mapabuti ang mental na kagalingan. Ang tanghalian ay isang magandang oras din para makipag-ugnayan sa mga kasamahan, bumuo ng mas magandang relasyon at palakasin ang mga bono ng koponan. Sa isang propesyonal na konteksto, ang tanghalian ay maaaring maging isang mahalagang oras para sa mga informal na talakayan sa negosyo o mga kaswal na pagpupulong sa ibang mga kasamahan. Ang tanghalian sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan at simbolo na may kaugnayan sa pisikal at emosyonal na mga pangangailangan, mga relasyon sa lipunan, kalayaan, pagkamalikhain at personal na paglago. Ang mga aktibidad sa tanghalian sa panaginip ay maaari din sumagisag ng malusog na relasyon sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mananghalian sa isang restaurant. Kapag nanaginip kang kumain ng tanghalian sa isang restaurant, maaari itong ilarawan ang iyong pagnanais na magkaroon ng mga bagong karanasan at tuklasin ang mga bagong bagay. Ipinapakita nito na gusto mong umalis sa iyong comfort zone at subukan ang mga bago at kapanapanabik na bagay. Ang pagbisita sa isang restaurant sa isang panaginip tungkol sa tanghalian ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais na subukan ang mga bagong bagay. Ipinapakita nito na gusto mong maranasan ang kasiyahan at kaginhawaan na inaalok ng restaurant.
Ang tanghalian sa isang marangyang restaurant sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais na makapagpahinga. Ang isang restaurant sa isang panaginip ay maaari din maging simbolo ng karangyaan at kasiyahan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pangangailangan na makaramdam ng espesyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdala ng tanghalian. Kung nanaginip ka magdala ng isang nakapak na tanghalian, maaaring ipakita nito na ikaw ay isang praktikal na tao at mahilig magplano ng mga bagay-bagay. May posibilidad kang magkaroon ng organisadong pag-iisip at gusto mong ayusin ang lahat ng maaga. Ang panaginip na ito ay naglalarawan din na nakakatipid ka ng oras, lakas at pera sa pamamagitan ng pagdadala ng lunchbox sa trabaho o paaralan. Ang pagdadala ng mga probisyon sa isang panaginip tungkol sa tanghalian ay maaaring sumagisag sa pangangailangan na magplano para sa hinaharap at maging handa upang harapin ito. Maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangang ihanda at ayusin ng maayos ang iyong buhay. Gayun din, maaari itong maging tanda na handa ka ng harapin ang isang sitwasyon na nangangailangan ng paghahanda. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag ng kalayaan at isang pagpayag na pamahalaan ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mananghalian kasama ang mga kaibigan. Kapag napanaginipan mong kumain ng tanghalian kasama ang mga kaibigan sa isang panaginip, maaari itong magkaroon ng isang malakas na kahulugan sa lipunan. Ipinapakita ng larawang ito na gusto mong makipag-ugnayan sa ibang tao. Ikaw yung tipo ng tao na gustong makipagkaibigan at magpalipas ng oras kasama ang mga kaibigan mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na talagang pinahahalagahan mo ang mga relasyon sa lipunan at palaging sinusubukan na mapanatili ang magandang relasyon sa mga tao sa paligid mo. Ang pag-imbita ng mga kaibigan sa tanghalian ng magkasama sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng kahalagahan ng mga relasyon sa lipunan at isang pagnanais na magtatag ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Maaari rin itong sumagisag sa pangangailangan magbahagi ng mga karanasan at kagalakan sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mananghalian kasama ng ibang tao. Kapag nanaginip ka na kumain ng tanghalian kasama ang ibang mga tao, marahil kahit na sa isang taong hindi mo kilala, maaari itong ilarawan na sinusubukan mong maging palakaibigan. Maaari kang bumuo ng magandang relasyon sa sino man. Ang panaginip na ito ay maaari ring ipakita na ikaw ay isang sosyal na tao at maaaring umangkop sa iba't ibang mga sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong kumakain ng tanghalian. Kung nanaginip ka makakita ng ibang tao na kumakain ng tanghalian, maaaring ito ay isang simbolo na kailangan mong matutong mag-relax at mag-enjoy sa buhay. Ang iyong mga pang-araw-araw na gawain ay masyadong abala para sa iyo at ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na tamasahin ang buhay at pahalagahan ang maliliit na sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng tanghalian. Kung nanaginip kang magluto ng tanghalian, maaari itong maglarawan na ikaw ay isang taong malikhain at gustong sumubok ng mga bagong bagay. Maaari kang lumikha ng isang bagay na espesyal at kakaiba. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na meron kang talento sa pagluluto at nasisiyahan sa pagbabahagi ng iyong mga kasanayan sa iba. Ang paggawa ng tanghalian sa bahay ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais na pangalagaan ng iyong sarili at ang mga pinakamalapit sa iyo. Ito ay nagpapakita ng kakayahang matugunan ang mga pangangailangan sa pandyeta at isang responsableng saloobin sa kalusugan at nutrisyon. Ang mga panaginip tungkol sa pagluluto ng pagkain para sa ibang tao ay maaaring magpakita na ikaw ay nakikiramay at nagmamalasakit sa mga pangangailangan ng ibang tao. Maaari din itong sumagisag sa kaligayahan at kasiyahan na nakukuha mo sa pagbibigay at pagbabahagi sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-imbita ng isang tao sa tanghalian. Kapag nanaginip ka mag-imbita ng ibang tao sa tanghalian, maaari nitong ipakita na ikaw ay isang taong nagmamalasakit sa kapakanan ng iba. Gusto mong gumugol ng oras sa mga pinakamalapit sa iyo at subukang pasayahin sila. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan na meron kang matinding pagnanais na bumuo ng mas malapit at mas matalik na relasyon sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng pagkain mula sa isang tao. Kapag napanaginipan mo makatanggap ng pagkain mula sa isang tao, ito ay nagpapakita na nakakatanggap ka ng suporta at atensyon mula sa ibang tao sa totoong buhay. Bukod pa riyan, ang imaheng ito ay maaari din sumagisag sa pag-asa sa ibang tao. Ang pagtanggap ng tanghalian sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na makak- makakakuha ka ng isang kaaya-ayang sorpresa o regalo sa lalong madaling panahon. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa pagtanggap at pagpapahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging abala sa trabaho sa tanghalian. Kung nanaginip ka maging abala sa pagtatrabaho sa tanghalian, ito ay maaaring sumagisag na ikaw ay masyadong nakatutok sa trabaho o mga gawain. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maglaan ng oras upang magpahinga at kumain ng tanghalian ng tahimik, nang walang kaguluhan sa trabaho o iba pang trabaho. Kailangan mong balansehin ang trabaho at pahinga para mapanatili ang balanse sa kalusugan at buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tanghalian sa bahay. Kapag napanaginipan mo kumain ng tanghalian sa bahay, maaaring ito ay isang simbolo ng komportable ka sa iyong domestic life. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang emosyonal na katatagan at seguridad sa iyong personal na buhay. Ang tanghalian sa bahay ay maaari rin mangahulugan na pinahahalagahan mo ang oras sa pamilya at sa mga pinakamalapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng tanghalian sa paaralan. Kung nanaginip kang kumain ng tanghalian sa paaralan, ito ay sumasalamin sa mga alaala na naaalala mo pa rin. Ang tanghalian sa paaralan ay isang sandali na karaniwan mong nararanasan sa panahon ng paaralan upang ang panaginip na ito ay maaari maging isang paalala ng mga masasayang oras o masasayang alaala. Ang tanghalian sa paaralan ay panahon din para makihalubilo sa mga kaedad. Maaaring ilarawan ng panaginip na ito ang iyong pagnanais na magkaroon ng mas aktibong buhay, panlipunan at palawakin ang iyong network ng mga kaibigan. Kung nakakaramdam ka ng kasiyahan at kasiyahan habang kumakain ng tanghalian sa paaralan, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na maging mas kasangkot sa panlipunang kapaligiran.